Hi guys, pasyal naman tayo. Dito kami ngayon, no, sa yan One Ayala Malls. Actually, galing kami sa ano, no, dugtong-dugtong na yan eh, from Greenbelt, tapos Landmark, Glorietta, SM. SM na, no? Tapos dito sa SM, yan doon sa one side niya, sa gilid niya, ito ng One Ayala Malls, no? Magkadugtong na siya. Ayan, no? Ito, nilalakad ko ngayon to. Sisilipin ko yung MRT Terminal. MRT Terminal. Ayan, no? Malapad. Yan, makikita naman doon, no? Yung mga tao nandun, no? MRT Terminal Ayala Station. Ayun. Kita. Sa right side yun, no? Facing EDSA, no? Yan. Sa dulo yan ng magkadugtong na siya sa SM eh. Dito naman sa left side yung One Ayala Mall. Kung hindi ako nagkakamali, ito yung dating kinatatayuan ng iconic na Intercontinental Hotel. Ito yon, no? Matagal-tagal na rin yan, no? 50 years na yan eh. Bago na-close noong 2015. Yan. Part ito ng ano, no? Actually, part ito ng One Ayala Complex, no? Nandiyan na yung mga office buildings, residential spaces, retail areas, transportation hub. Yan. Sige, ikot lang ako dito. Yan, yung escalator pababa, yun yung papunta sa transportation hub, no? Parang ano siya, parang terminal siya. Connecting na yan sa papunta ng Pasay PITX. Yung iba diretso na ng probinsya. Yung mga buses at saka van, mga vans. Ayan, oh. Carpet nila kulay green.
Marami na ring retail stores dito, no? Ayun, ano nakalagay doon? Bus Bay 1, EDSA Carousel. Ayun. Kaya pagka nasa mall ka, nakapag-ikot ka na, bababa ka lang doon, meron ka ng masasakyan, ano? Eto, ikot pa rin ako. Parang dalawang bus bay yun, eh, no? Kung hindi ako nagkakamali, dalawa o tatlo. Ang ganda ng flooring, no? Dito naman yung directory, no? Yung mga mapupuntahan. Yan yung mga retail outlets, no? Mga businesses, ayan na. Yan, mga anchor stores, yung mga branded, food beverages, entertainment, and experiences, cinemas, yun. Meron din siya dun eh. Kiosk. Ayan. Diyan naman, no, pwede nang makita dyan parang guide. Wow, dito, okay din ang displays dito. Corso Como, ROX, yun. Ground or Grind, GRND. Ito, malaking store to, no? Ikot lang kami. Yung may kumukuha din, ano? Yan, masyado malawak itong spaces dito, no? Yan, makakapamasyal kasi kayo dito. Makakakuha ng mga pictures. Yan. Window shopping lang. Ayan, oh, ikot pa ako dito. Urban Athletics. Ayan, oh. UM.
Ano yun? Sep Vergara. Watsons, oh. Laki ng store ng Watsons. Kompleto na dito, guys. Yan. Biblio. Yan na yung mga retail stores, no? Retail outlets. Payless. Maganda dito, guys, no? Kung malapit lang naman kayo, pwede kayong pumasyal dito. Barber shop. Ayan, oh. Ganda. Maganda dito, guys. Wow.